So, ayan guys.
Orere Nakarating din po kami sa paroroon. <laughs>
Ayan.
Nakarating din po kami sa paroroonan.
Mamamasyal kami dito sa Sakura Park, dito sa taas ng bundok. Kaso uma umuulan na po dito sa labas.
Umuulan po sa ano, nandagke.
Umuulan na dito sa tuktok ng bantay.
May payong kaya, may payong ka ba dyan?
<laughs> Nandun sa payong ko, Jelly, likod. <laughs> Useless pala itong pinunta natin.
Yeah.
Ang layo pa naman. Ayan, ang Sakura Koen.
Ayan.
Medyo late na kaming uh, pumunta. Ayan. Mm.
Yay!
Hello guys. So, nandito kami sa Sakura Koen. Ayan, umaambon po ngayon dito sa taas ng bundok.
Ay. Sumugod pa rin po kami kahit umulan.
Ah, umuulan.
<laughs> Umuulan.
Basang-basa sa ulan. <laughs> So, at least dito, nadiligan kami. <laughs>
<laughs> Yabay.
Yabay na may dilig dito sa taas ng bundok. Ayan. Medyo late na pala tayo ngayong pumunta.
Ne.
Ayan.
Ako mo aji sasakyan.
Ah! Oo, nailak ko naman ata yung sasakyan.
Siya no?
<laughs> Wala namang mawawala ata doon. Ayan.
Nahila ko.
Gala-gala!
Gala, gala.
Kahit umuulan. Ayan.
Sige lang, gala. Gala pa more. Naulan po. <laughs>
<laughs> Umuulan na. Medyo basa na kami. Ay, ang gulo na ng buhok ko. Ano ba yan?
Yeah, kawaii yo.
Ayan.
Ang ikot kara siya na. Ah, kore kore.
So, wala.
Yung double maganda ne.
Oo.
Yung doble.
So, ayan guys.
Kore mo uwari da.
Ay, hindi, hindi kita.
Hindi kita.
Ayan.
もう遅いだ。
So, late na pala kaming pumunta dito sa Koen. Tapos doon guys. Ayan. So, bundok po tong pinuntahan namin. Ayan, nandun yung sasakyan namin. Walang katao-tao po rito. Aguri ka man, eh, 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 ano man. Hindi kagi, kasla madik sa in sirang agpaiso. Eh, tapos yung kagi natin, wala pa ata. Ano ba yun?
Yan. Nawawala po yung <laughs> susi.
Ah, umabot dito.
Ayun. Issue, dati chikay mo.
Ayan. Oh, ah, nalak din natin.
Ay.
Kahit pala malayo yung sasakyan ko, umabot pa yung uh, kagi niya rito. Hindi ko, nakalimutan kong nilak. Ayan, wala pa namang tao rito. So, ayan, may cottage po rito.
Grabe na pong ulan. <laughs> Malakas na po yung ulan.
So, ayan, may cottage po rito. Ah, wow, ang sarap naman. Ang, ang sarap naman pagka may cottage sana rito. O, dadalawa lang kayo.
<laughs>
Sinong bakante dyan?
Bakante po yung dalawa rito.
Bakante po kami. <laughs> Ayan.
Grabe ah.
Napintas si Jay, ay ano bakit?
Hindi.
A garden paradise di kitami.
Mada chigau no? Mada sakura?
Oh, oh. Yama matlang ay nga ano. Di ko mangar papanantan ka.
Nande asoko? Apa madi kaji nga napal?
Matagal na kasi nga akong hindi pumunta eh.
Oh.
So ayan, umuulan. Nandito kami sa cottage. Ayan.
Igo ka dya.
Mm. So iko? <laughs> Umuulan na.
Grabe. Ano, ay, ayun ni Mangkay.
Oo, aso kumangkay di siya.
Hmm. Pag ano kasi, ano,
Ni, <laughs> madimo lang aras. <laughs> Digay ka talaga dapat. Ni.
naggulo ate cameraman ko. Vlogger ko. <laughs> Vlogger. Vlogger.
So ayan guys, napakalalaking puno ng sakura. So late na po kaming ah, pumunta. Ah, so kumangkay.
Okay, dya.
Hmm.
Ah, ito des.
So, ayan. Mangkay.
Sabi niya.
So, dito po kami sa Kamitokoro.
Sabi niya.
Ah, ah. Ayan. Ah, doon. Yung malaking puno po doon. Mangkay. Ang daming bulaklak. So, ayan. Ang daming flower. Hmm. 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 So, ayan guys.
Dito kami sa kami tokoro. Kami tokoro des.
Hmm. Ayan. So, napakalalaki ang
Sa ulan.
hmm.
Ah, siya ko yo. Ko. Bakit?
Ayan.
Pero,
Kahit umuulan, namamasyal kami.
ito lang ang pagkakataon.
Parang mga sisiw. Parang mga sisiw lang. <laughs>
Basang-basa na. Basang sisiw.
Basang-basa sa ulan.
<laughs> Ah, basang sisiw.
Hanggang ganito na lang kami. Ayan guys, oh, nahulog na tong mga bulaklak. Ayan. So doon marami din. Ay, nabasakan ba kat?
Anong ganon? Eh?
Mm.
さ、行こう。これで行きたいな。
Mm. Ayan.
Basang-basa sa ulan. Bubuhos na.
Tapos, kawawa naman yung sasakyan ko. Mag-isa na lang siya doon. Ayan, kami lang ang tao rito. <laughs> Umuulan. Kaya, walang mga... Hmm? Ah. Ate man T V, kahit ko nga picturean bakat. Ito ni oh. Di ba? Ayan. Wow, ang daming bulaklak. Wa kore mangkay desyo. So, ayan guys. Uwi na kami. <laughs> Basang-basaan na kami. Ay.
どうするこれ。
Ah, italikod mo nga ikabilin.
Bakit? Likod?
Ayan. Naku po. Mm.
だから。
Ayan.
すごいよ。
Ah!
Eh, kahit umuulan, sige pa rin.
Ah. Hmm.
Basang-basa na. Dore?
Dayob na.
Daijoubu? Grabe ang basa.
Ayan. Mag-seatbelt tayo.
Kondo doko desu ka?
Kay mono.
イーティーシーカードを挿入してください。
どこで買い物する？
So, ayan.
どこで買い物する？
Dapat di kay mono sir ka na.
こ れ でする？これ。
Di na.
あ、どこのとこよ。
Eh, ipalapal mo man dyan likod dahil tabakat.
Palapal. Tapos yung gamitin.
Basang-basa kami.
Palapal ka nun. Ah, grabe!
So, ayan guys, uwi na kami.
Pero sakit.
At, uh, ano ba to? Basang-basa.
Basang-basa.
Medyo ma maginaw po ngayon, nasa uh, twelve. twelve po ang temperature namin dito sa, ano to?
So this, loob ng sasakyan.
Konepo. Konepo dito.
Kami tokoro.
Kami Tokoro.
Bye-bye.
Send mo kanya ka picture ha, da. Baka ta.
携帯電話を忘れていませんか？
Hi, hi, osorita.
<laughs> いいね。大事にって教えてくれるから。
Mm. So, ayan guys, uwi na kami. So, dito tayo dadaan.
Yun.
Ayan.
綺麗なの？
Ah. So, umakyat kami sa bundok.
そう なの？
Tapos, dito tayo ngayon dadaan. Ah, diba?
いいじゃん、すごいじゃん。私が持ってこうか、じゃあ。
Ne, mag-belt ka.
Nag-belt ako.
Mm.
あるよ。
Tingin nga yan. Ayan.
私持ってこうか。じゃあ。いや、いいんじゃない？そこで、マスクだからし。こっち斜めなら。
Ayan. So, late na kaming namasyal guys. Ayan.
こっち綺麗じゃん。
Mm. Maganda sana to pagka mangkay pa tong mga uh, sakura.
ね。あの、もう葉っぱがね。